We're going to do fast talk.
Yes.
25 questions in 25 seconds.
Tara.
Unahin natin si Papa Dudut. 25 seconds. And our time begins now. Papa Dudut, Macho Papa, Hot Daddy.
Hot Daddy.
Dudut, Budots.
Dudut.
Magandang boses, poging mukha.
Pogi mukha.
Nakikita, naririnig.
Nakikita.
Vibrate, modulate.
Vibrate.
Pasko, New Year.
New Year.
Love story, scary story.
Love story.
Breakup song, sexy song.
Sexy songs.
Pag-ibig, pera.
Pera.
Break up, make up.
<laughs> Makeup.
Second chance, no chance.
Second chance.
Bagong kanta, lumang kanta.
Lumang kanta.
Younger, older.
Younger.
Ah!
Inabot. Dami.
Nakailan kami? 13. That's a lucky number. Kami naman ni Papa Obet, subukan natin. Fast talk. <laughs> Susubukan namin 25 questions in 25 seconds. Our time begins now. DJ, singer.
Singer.
Pogi, cute.
Cute.
Torpe, habulin.
Torpe.
Maginoo, pilyo.
Maginoo.
Mayaman, matalino.
Matalino.
Mahaba, maiksi.
Mahaba.
Maliit, malaki.
Malaki.
Mukha, ugali.
Ugali.
Sexy, brainy.
Brainy.
Receive, request.
Request.
Most requested, most desirable.
Most requested.
Naghihintay, nangungulit.
Naghihintay.
Nangangako, nagtatago.
Nangangako.
13 din.
Wow!
Talaga? Kanina pinag-usapan natin yung mga most common problems na idinudulog, itinatawag sa inyo ng inyong mga listeners. Pero ngayon, pag-usapan natin, ito mga kaibigan nating artista, at tingnan natin kung anong mga payo, base lamang sa available information, sa inyong alam tungkol sa kanila at sa mga pinagdaanan nila sa ngalan ng pag-ibig.
Oh.
Umpisahan ho natin AiAi delas Alas.
Actually, regarding sa gusto magkaanak, pareho kami ng pinagdaanan. I undergo IVF eh. So, gustong-gusto ko kasi magka-baby din. So, ang hirap sa side ng lalaki, ano, ang hirap kasing sabihin ko na hindi valid reason yung kanyang rason. Pero kung hindi siya sineswerte or hindi siya sinuwerte sa kanyang napangasawang huli, eh, hindi ka swerte sa lalaki, try mo kaya sa babae, Miss AiAi. <laughs> Joke lang. <laughs> Joke lang. Pero si Miss AiAi kasi ano siya eh, strong yung personality niya eh. Upon seeing the interview, parang kaya niyang nagawa niya before eh.
Yes, oo.
Ang dami ng hiwalayan before na napagtagumpayan naman niya eh.
Okay.
So, I believe makakayanan niya.
Para sa akin, like Papa Dudut, sinabi ni Papa Dudut, marami na siya napagdaanan and lahat naman yun nalagpasan niya. Keep going lang kung ano yung makakapagpaligaya sa kanya. So kung kinakailangan niya maghanap ulit ng bago at doon siya magiging masaya, go ahead, di ba?
Mas bata, okay lang.
Or go ahead, yun lang.
Kung saan siya magiging masaya.
Bea Alonzo.
For Bea, ano eh, magtanim ka ng magtanim sa farm. Kasi ang ganda ng farm niya, di ba, Tito Boy?
Laki.
Ayan, i-enjoy mo lang ang sa Zambales, i-enjoy mo lang yung time mo with your mother.
Zambales.
Mag-vlog ka pa na mag-vlog para mag-enjoy ka. And darating ang para sa'yo.
Ganun din, darating talaga yung para sa kanya. Sa ngayon siguro, mag-enjoy muna siya sa ginagawa niya. And I think parang last year may nakita, may lumabas sa kanya na ano eh, na may post something na may kasama siyang ano, may kasama siyang lalaki. For me, that's good for her. Sige lang, gawin mo lang yung gusto mo. Kung kinakailangan mo makipag-date, makipag-date ka lang as long as magiging masaya ka.
Kyline and si Kobe.
Si Kobe, mag-basketball ka na uli. Kasi parang nababalitaan ko, sobrang busy na magkasama sila palagi. Pero ganoon talaga kapag bago ang relasyon, talagang gusto mo na you spend time with her. At masaya kami para sa'yo. Yan ang masasabi ko. And be happy with Kyline.
Yes. Sa akin, ano, wag masyadong showy. Kasi pag maraming nakakaalam, maraming nakikialam.
Yan.
Ganda nun.
Totoo.
Pag maraming nakakaalam, maraming nakikialam.
Nakakaalam, maraming nakikialam.
Hindi lamang sa mga artista, sa ating lahat.
Correct.
Oo, di ba? When you put yourself out there, siyempre marami, lalo sa social media, marami nang pumapasok at nakikialam. Next, kaibigan natin, Alden Richards.
Alden.
Well, congratulations, Alden, sa 2024. Sana ngayon 2025 ay mas maging swerte ka with your new partner.
Para tayong psychic, ah.
<laughs> Ngayon 2025, mas swertehin ka pa kasi,
<laughs> Oo.
Halos ganun na nga eh.
oo, kasi
Yes, oo nga eh.
Di ba?
puro kabutihan ang pinakita mo ngayon 2024, kaya ka nabibless na magkaroon ng bagong on-screen partner. Hindi ko lang alam sa off, baka may something, no? Kasi hindi ko naman.
Palagay mo, Papa Dudut.
Sa tingin ko, oo eh. Kasi may mga lumalabas dito, boy, sa social media na nagpupunta siya sa bahay ni girl.
Parang meron. Okay. Okay.
<laughs> Ito ang latest chika!
Oo, parang ikaw na nakakaalam nun ah. Hindi ko alam yun ah.
<laughs> Ito ang latest chika!
<laughs> Okay. Oo.
Ako kilala ko si Alden, ano eh, talagang, kasi simulat sapul nung pagbulusok niya talaga. Ako yung official host niya eh, sa lahat ng album launch.
Ang bait, no? Ang bait.
Yeah. Album launching, lahat ng yung mga concerts niya, ako yung host. So, napakabait na tao. Sabi nga nila, kapag mabait kang tao, pagpapalain ka.
Oo.
I'm sure may something naman for him this 2025.
Mars, ang dami mong alam, ha?
Malamang ano, God gave me you na yun, Tito Boy.
Nakakatuwa.
Oo.
God gave me you na yun, Tito
<laughs>
At saka ang mabait, dapat mapunta sa mas mabait.
Boy.